Alam mo ba? Sa Pinas, tuwing Disyembre, may challenge na mas matindi pa sa twenty-four seven gym, Simbang Gabi Challenge. Oo mga kapatid, siyam na misa straight, bawal absent. Para sa mga di pa familiar, ito yung ultimate Pinoy Christmas tradition na nagpapatulog sa mga tao ng maaga para magising ng sobrang aga. Sabi nga nila, kapag nakumpleto mo lahat ng siyam na misa, matutupad daw ang wish mo. Pero kung absent ka kahit isang beses lang, aba, matutupad pa rin. Pero wish ng kapitbahay mo. Nako, alam nyo ba yung feeling na antok na antok ka na sa simbahan, tapos biglang may amoy ng bibingka at puto bumbong? Parang magic na bumabangon ka bigla, no? Minsan nga hindi na misa ang hinihintay ng iba. Yung free tasting sa labas ang target. Sa totoo lang, mas matindi pa ito sa Squid Game eh. Kasi dito, ang premyo, forever wish granted daw. Kaya mga kapinas, ready na ba kayo sa Simbang Gabi Challenge twenty twenty-five? Kung na-relate kayo, i-like at i-share nyo to. Don't forget to subscribe para sa more Pinoy culture content. Salamat sa panonood.